Okay mga bossing, ah, nandito muli ako sa pinagbuhatan. So, ah, past, past year na nangungupahan kami from, uh, Caniogan, Pasig. Then, after six months, lumipat kami sa bandang, ah, sa bahay ng mother ko sa Cabuyao, Laguna. Sa Cabuyao, Laguna, medyo worse yung, ah, scenario ko doon sa mga speed test. So, this mga February, ah, twenty-three, um, eh, bumalik kami dito sa pinagbuhatan. So, naiwan ko yung hyperbolic ko dun sa Cabuyao, Laguna. So, ininstall ko na yung, ah, four times four na hybrid Mimo. So, ito po siya. Ayan. So, parang hindi pa siya ano, no, stable. Medyo gumagalaw-galaw pa siya sa hangin. So, uh, ito yung luma kong ano, eh, position sa bandang ano. Ayan. So, babalik ulit ako sa dati, dati ko position na sa pinaka-favorite ko yata dito sa ano, ginawa ko dati. Pero para ba kinalawang na to, no? So, ano, sana kaya pa to. Kakayanin gawan paraan. So, okay. Um, sumasabay-sabay pa siya sa hangin. Kaya unstable. So, may mga time na stable speed and pwede pa rin bumagal every time to time. So, kaya four times Mimo na apat na kable sa isang hybrid Mimo. So, pwede ito sa ano, no, sa four point five G na naka-modified na po, apat na ports din, or mismo nga SUNCOMM zero six or SUNCOMM zero one or two or even SUNCOMM five. So, okay, uh, tetesting ko na po sa aking, uh, SUNCOMM zero six na A X one thousand eight hundred.